Magandang araw! Ang ibabahagi ko ngayong araw ay ang punto ng artikulasyon.
Magbasa, matuto, makinig at magsaya. Ako si Binibining Arnaiza.
Handa na ba kayo? Tara na at isa-isahin o pira-pirasuhin ang mga detalyeng nakapaloob rito.
Ano nga ba ang ponema? Ang ponema ay makabuluhang tunog ng isang wika. At kapag sinabing punto ng artikulasyon, ito ay tumutukoy sa anong bahagi ng bibig ang ginagamit sa pagbigkas.
Mayroong anim na punto ng artikulasyon. Una ang panlabi, pangngipin, panggilagid, palatal, at velar at ang glottal.
Sa paraan naman artikulasyon, ito ay tumutukoy sa kung paano nabubuo ang tunog kapag tayo ay nagsasalita.
Mayroon ding anim na paraan ng artikulasyon. Una, ang pasara na walang tinig at may tinig. At ang pangalawa ay ang pailong na may tinig. At ang pangatlo ay ang pasutsot na walang tinig. At ang pang-apat ay pagilid na may tinig. At ang panglima ay ang pakatal na may tinig. At ang panghuli o pang-anim ay malapatinig na may tinig.
Punto ng artikulasyon na panlabi, ang taas na labi ay dumidiit sa babang labi. Halimbawa na letra ang letrang P o may tunog na P, P. Sa paraan ng artikulasyon, ito ay pasara na walang tinig. P, P. Halimbawa, pato, pato. At letrang B na may tunog na B, B. Sa paraan ng artikulasyon, ito ay pasara na may tunog. B, B. Bola, bola. At letrang M na may tunog na M, M. Sa paraan ng artikulasyon, ito ay pailong na may tunog. M, M. Mabait. Ang pangipin naman ay ginagamit ang babang labi sa itaas ng ngipin. Tulad ng letrang T na may tunog na T, T, na sa paraan ng artikulasyon, ito ay pasara na walang tinig. T, T, talong.
At letrang D na may tunog na D, D. Sa paraan ng artikulasyon, ito ay pasara na may tinig. D, D. Dagat, dagat. At letrang N na may tunog na N, N. Na sa paraan ng artikulasyon, ito ay ilong na may tinig. N, N. Niyog, niyog. Sa panggilagid, ginagamit ang ibaba ng dulong dila na dumidiit sa punong gilagid, tulad ng letrang S na may tunog na S, S. Sa paraan ng artikulasyon, ito ay pasutsot na walang tinig. S, S. Sapatos. At L na may tunog na L, L. Sa paraan ng artikulasyon, ito ay pagilid na may tinig. L, L. Lapis. At R naman na may tunog na R, R. Sa paraan ng artikulasyon, ito ay paktal na may tunog. R, R. Radyo, radyo. Sa palatal, ang punong dila ay dumidiit sa matigas na bahagi ng ngalangala. Gaya lamang ng letrang Y na may tunog na Y, Y. Sa paraan ng artikulasyon, ito ay malapatinig na may tinig. Y, Y. Yellow, yellow. Sa velar, ang ibabang dila ay dumidiit sa malambot na bahagi ng ngalangala. Tulad na lamang ng letrang K na may tunog na K, K. Sa paraan ng artikulasyon, ito ay pasara na walang tinig. K, K. Kamay, kamay. J na may tunog na G, G. Sa paraan ng artikulasyon, ito ay pasara na may tinig. G, G. Ginto, ginto. NG na may tunog na Ng, Ng. Sa paraan ng artikulasyon, ito ay pailong na may tinig. Ng, Ng. Ngiti, ngiti. At ang panghuli ay ang glottal. Ang glottal ay pagdiit at pagharang ng presyon ng papalabas na hininga. Gaya na lamang ng letrang H na may tunog na H, H. At ang tinatawag na glottal o ang impit.
At ngayon naman ay dadako tayo sa ponemang patinig. Ang ponemang patinig ay binubuo ng limang letra o titik. Ito ang A, E, I, O, U.
Ang sa pagbigkas ng tunog ay nakadepende sa posisyon ng dila sa bibig.
Ang ayos ng dila sa pagbigkas ng A ay nasa mababa habang nasa sentral ang dila. A, A, ahas, ahas. Ang ayos naman ng dila sa pagbigkas ng E ay nasa gitna habang nasa harap naman ng bahagi ng dila. E, E, elephant, elephant. Ang ayos naman ng letrang E ay nasa mataas at nasa harap naman ang bahagi ng dila. E, E, iguana, iguana. Ang posisyon naman ng dila sa pagbigkas ng O, O ay nasa gitna samantala sa bahagi ng dila ay nasa likod ito. O, O, octopus, octopus. At ang ayos naman ng dila sa letrang U, U ay nasa gitna at sa likod naman sa bahagi ng dila. U, U, ulan, ulan.
At yun lamang po para sa araw na to. Magandang buhay!